Nagbigay ng reaksyon ng isang martial law survivor sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na handa raw siyang magpatawad kung hihingin ito sa kanya. Nakatutok si Dana Tingcungco.
Sa bisperas ng kanyang pagbabalik Hawaii bilang presidente, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na wala raw siyang hinanakit sa mga nagpatalsik sa kanyang pamilya, na dahilan kaya sila na-exile sa Hawaii.
They don't need my forgiveness. If they want it, I'll give it to them.
Ang kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos, matagal na raw nagpatawad.
Oo naman, matagal na. Yung nanay ko talaga nga hindi naniniwala na nangkikimkim ng galit. Alam naman natin, utos ng pangangailangan, may ibang politiko na iipit yan, yung iba talaga.
Halata naman nagpatawad na kayo noon pa. Magpatawad na kayo. Tingnan nyo kung sino yung nasa mga gobyerno ngayon. Puro yung mga kaaway nyo noon, sila din yung mga nasa gobyerno ngayon. Oh, so nagpatawad na kayo noon. Then, real talk lang. Itong mga Marcos has been in the center of everything like ridicule, bad-mouthing, body bagging, sobrang kinawawa rin talaga itong pamilya to for a very long time. And ngayon na nakabalik sila, ang isang magandang nakita ko naman talaga sa kanila is hindi sila naghigante doon sa mga, yon, yung sinasabi dito sa report na to na mga nang oppress sa kanila. Ito yung nakikita ko na meron sila na katulad ng mga Duterte kasi dito sa Pilipinas, mga boss, ang politika is pag nanalo ka, yung pinalitan mo, nakalaban mo sa politika, pakukulong mo. Pakukulong mo. Ganun yun. Tapos, ganun, paulit-ulit. Ano yun siya? Naging na siyang trend. Kung makikita mo, si Erap napakulong. Si Gloria napakulong. Gantihan lang ng gantihan. Nauminto yan nung panahon ni PRD. Although, napakarami naman sana ng mga pwede nating or pwede nilang ikaso kay PNoy. Pero kinasuhan ba nila? Hindi. Kasi ang kay PRD is it's time for us to heal, it's time for us to unite. Si PRD actually nag-start ng unang unity eh. Kaya nga pinalibing niya yung matandang Marcos sa libingan ng mga bayani. Oo, kaya yun mga bossing. So masasabi natin dyan, ay sinimulan ni PRRD at doon ko nakita na may pagkakapareha si Marcos kay PRRD in a sense na noong nanalo si Marcos, dapat sa sobrang tagal, how many years na binababoy ang pangalan nila? How many years na sinasabi sila mga magnanakaw, mga anak ng diktador, mga ganito, ganyan. Kumbaga lahat na ng masasamang mga salita ay binanggit na, sinabi na sa kanila. Pero nung nanalo sila, alam mo, sabi ko nga eh, magiging malala, ako ang forecast ko before is magiging malala ang paghihigante nitong mga Marcos dahil sa tagal nilang binaboy. Nakabalik sila sa posisyon, yari kayo. Pero nung nakita ko na parang hindi naman siya naghigante, bagkus yung mga kakampi pa nga ng mga kalaban nila ay kinuha pa nila sa kanilang kampo eh. So ito yung nakita ko sa mga Marcos na kaparehas ng mga Duterte na gusto magtrabaho, pucha kasi. Ang problema yung nakapaligid. Kaya nga ito yung sinasabi ni ito yung sinasabi ni PRRD na naniniwala ko hindi magnanakaw yan si BBM. Ay yung problema. Yung mga nakapalibot sa kanya, Diyos ko Lord. Tuloy natin.
Eh, walang magawa, kailangan survival din.
Pero puna ni Satur Ocampo, isa sa mga biktima ng martial
Diyos ko, ito na naman. Si Satur Ocampo, isa sa mga biktima pero nambibiktima rin.
law, kung dati raw ay ginigiit ng mga Marcos na walang ginawang masama ang kanilang
Ito naman, biktima daw siya ng martial law, nabagaan siya ka lang, iyakin ka. Diyos ko Lord.
ama, ngayon tila kinikilala na raw ni Marcos Jr. ang paniniwala ng mga lumahok sa 1986 People Power Revolution.
Basta sinabi lang niya, ang nangyari ng sitwasyon na yon, meron silang paniniwala na dapat gawin yon. Meron kaming paniniwala na tutol kami ron. Pero nangyari yon. Sabi niya, that's how it turned out. So yan ang nangyari sa buhay.
Which is true. Hindi naman nila mai-deny yung mga nangyari noon, eh nangyari na yun. It really happened and they are acknowledging it. Mayroon lang silang mga siguro matagal nang alam na mga istorya nila sa buhay na gusto rin nilang ilabas sa tao eh. And then yung tao na yung bahalang maniwala, sing maniniwala ba dito sila sa old sa istorya ng mga Aquino o sa istorya nila. O, di ba? So kita mo si Satur Ocampo napakabait kay BBM ha.
Bakit kaya? Sabi niya, oh, so parang ina-acknowledge niya na talagang the reason why yung mga tao is nagmarcha sa EDSA, eh sinasabi, hindi naman niya sinasabi na hindi totoong nag-people power ha. Mas sinabi ba ni Marcos ever na walang people power noon? Nag-ano lang, nag-street party lang sa EDSA ng ilang linggo. Ano ba siya sinabing ganun? Alam naman nila na may people power. Kayo talaga. Oh.
Posible rin daw na paraan ito ni Marcos Jr. para makaiwas sa kontrobersya.
Dahil presidente siya, malaking pananagutan niya, mag-create ng problema kung kukontrahin pa niya ang diwa ng People Power Revolution.
Wala namang kumukontra. Hindi nga lang niya ginawang holiday. Eh, okay lang kasi miski naman kami, alam namin, nabudol kami nung ano na yan eh, nung people power na yan. Oo, kaya wala naman yan. Dapat yan, gibain na yan eh. Yung People Power Monument yan, gibain na yan. Oo, kasi simula nung itinayo yan, naging mahirap na Pilipinas eh. Sunod-sunod eh. Eh pagkatapos ni Marcos, biglang si Cory Aquino, wala naman nangyari sa Pilipinas. Lahat nagmahal, lahat na privatize. Pagkatapos, putya si Ramos, ganun din. Nung natapos si Ramos, boom, si Erap, putya, 3 taon lang, sinibak din. Biglang naging si Gloria, 9 na taon si Gloria pa. Naging si PNoy, pinakulong lang si Gloria, yun lang nagawa niya sa buhay niya. Malas yan eh. Yan ang malas sa Pilipinas, yung People Power Revolution na yan. Sa totoo lang.
Hinihingan pa namin ng pahayag ang iba pang personalidad sa People Power Revolution. Para sa GMA Integrated.
O, ayan, wag nyo nang hingan. Wag nyo nang hingan. Ito na sinasabi ko na. Yan po ay wala pong kakwenta-kwentang nangyari sa bayan natin. Yan po ang simula ng maduming politika sa Pilipinas. Oh, wala pong na ano dyan, wala pong na ano dyan, na-achieve dyan sa hayop niya. Na-achieve lang nila nung mga nanalo sa politika dyan, na-achieve nila yung kanilang mga political careers dahil dyan sa people power. Tingnan mo, yung mga Pilipino umunlad ba? Pero tanungin kita, yung mga Aquino yumaman lalo na. Si Ramos yumaman dahil nag-participate siya, oo, naging presidente pa. Si Enrile yumaman dahil dyan, oo, naging senador, Senate President, ilang beses senador. Ngayon nga eh, hindi na halos hindi na makakilos, nasa gobyerno pa din. Sila lang ang nakinabang dyan sa People Power Revolution na yan. Tayo mga Pilipino, wala.